Grabe yung sukal. Baka dragon na yun nandito. Hindi na.
<laughs> Dragon. Kaya ba natin suungin dalawa yan? <laughs> Sobrang sukal.
Sino ba naman ang hindi matatakot sa ganitong klaseng lugar? Bawat kaluskos ay parang hudyat ng panganib.
Nung nakaraan kasi diba doon kami nagsimula sa pinakauna. So ang mangyayari, dito kami magsisimula kasi kapag doon kami, ang dami nagpakita kay Kuya Joseph dito na ahas. Parang nabugaw sila dito lahat, dito pumunta. Kaya ang gagawin, dito kami mag-uumpisa para doon naman sila magsipunta. Kasi delikado nga naman, baka habang natutulog si Kuya Joseph dito, ay bigla na lang tuklawin. Pinag-iisipan pa namin kung saan kami banda magsisimula. Ang hirap kapag ganito kasukal, no? Talaga yung kaba, hindi maaalis eh.
Sa bawat hakbang, para kang bahagi ng isang dokumentaryo tungkol sa mga misteryo ng kagubatan.